Mommy Maricel, inamin ang totoong dahilan kung bakit si Belle Mariano ang gusto nito para sa anak na si Donny Pangilinan. Tayong mga fans, nakikita natin kung gaano ka green flag si Belle. Isa siya sa artista na napaka-humble at mabait na bata. Tulad ni Donny, nagkakasundo sila dahil din sa ganda ng ugali, kaya pati magulang ay natutuwa sa samahan nila. Tulad ni Tito Anthony and Mommy Maricel, nararamdaman nila na si Belle na nga ang sa tingin nilang fit sa anak. The way makisama ng aktres, the way magsalita, napakagalang din. Kung matatandaan ninyo, hindi nagdalawang isip magpa-convert ng religion ng aktres. Ang dating Katolik, ngayon ay Christian na dahil sa impluwensya ng aktor. Ang ganda ng pinasok na pamilya, napakagaan, kaya bagay na bagay DonBelle. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, sino ba naman kasi na magsasacrifice ng religion para lang sa lalaki, di ba? Malalim na iyan. Hindi pa kapakawala ni Donny Pangilinan ang isang Belinda. Siyempre, kung ikaw makakatagpo ng ganyang babae, na parehas kayo ng goal sa buhay at nagkakasundo sa mga hobbies o sa ibang bagay. Masaya talaga ang healthy ng relasyon nyo. May peace of mind. Mga bashers lang naman ang gumagawa ng dahilan para masira ang dalawa. Ang DonBelle ay nanatiling matatag.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.